Richard Knows.
Dito tayo sa Don Quijote Asakusa. Ayan.
Asakusa.
Isang mabilisang tour kung ano ang inyong o saan kayo mabubudol dito. Umpisa natin dito.
Ayan o, may mga...
Ano ba to? Vitamins?
Ito, ito gusto ko mabili dito kasi mahal to sa atin.
Ano ba yan?
Collagen and vitamin C.
Ayan, no.
Ito, hindi ko ito sure. Pero gusto ko to. Di... Ayun!
Parang lahat ng products ng Japan magaganda eh.
Medyas.
Hindi ko alam itong mga anong yung anime na yan. Tara.
Hindi, I mean medyas sa ano ko.
Excuse me. Dito. Ano naman to?
Mga... Pika-pika.
Halo-halo eh, no?
Oo. Mga frozen goods.
Dito, mga sweets. Dito, matcha. Oh.
Ito, magkano sa kanila?
Matcha mochi.
Ah, mochi.
Ayan. Tapos dito, ah, mga mochi.
Ito, alam mo sa'yo, masarap daw to.
Mint.
Ito.
one hundred.
Bango, may vanilla. <gasps> Ah, Starbucks.
Ayan. three hundred. two eighty, ganun.
Excuse me, sumimasen. Sumimasen.
Ito yung mga drinks.
Ayun!
Bumili rin tayo ng
Nagaganon-ganon din pala sila.
fifty pesos.
Akala ko kasi
Mahal lang ang tubig talaga dito, no?
dadala na ako bukas ng malaki.
eighty. Ay, hello po.
Ay, Philip.
Kayo ang kasabay. Hindi, kasabay natin sa plane.
<laughs>
Saan na po kayo nakaikot?
Ah. Sa ano dito? Sa ano, Skytree?
Ay, Skytrain rin kami ngayon, ngayon.
Doon lang sa ano lang, sa park lang.
Oh, ano pong internet ang ginamit niyo?
Nagkakalap. Naki-wifi lang kami sa kapatid ko kasi dito siya nakatira.
Ah, taga dito.
Ah, oo.
Kasi yun ang problema namin eh. Hindi namin alam yung magandang wifi.
Oo.
Yung train nyo po, bumibili lang din.
Bumili kami sa Klook.
Ah, Klook na.
Pero yung, ah, yung unlimited pass?
Ah, ano ba yun? Tokyo Pass.
Unlimited na?
Ah, ah, hanggang five days.
Ah, okay. So, mas okay yun.
Okay naman.
Pagka bumili sa Klook, i...
Activate lang.
Tapos, pupunta sa station, ko,
Tapos sa gate, oh, pagpunta niyo sa station, i-present nyo lang. Kaya lang, merong mga mga station na hindi siya nag hindi siya available. So doon ka lang pwede sa mga
ah, so
Mm, mm.
ano.
Kunwari J R Express, bawal siya
magbabayad ka?
Bayad.
dun.
Ah, parang Tokyo Metro, parang ganun. Okay. Sige po.
Thank you.
Tapos,
There station. Ito ba yung open? Ah, hindi na.
ito mga KitKat po.
KitKat. Mga KitKat.
Saan dami.
Mababaliw ko talaga.
Hmm. Parang ikaw.
<laughs> Nababaliw.
Yan, two hundred. Gusto mo? Good.
Magkakain na lang tayo. Kakain.
Hindi, bumili ka na. <laughs> Sino mo? Tsura mo.
<laughs> Alam mo yung, yung mga pagkain dito, gusto ko kainin lahat.
Kailamunin mo lahat.
Ito yung sinasabi ko sa'yo, pangarap ko rin matikman. Lahat parang marami na akong pangarap matikman.
Bumili ka na. Para dad ka, dalhin natin sa bahay.
Ah, sige.
Yan, bumili ka na rin. Ito, mga B T S fans, oh. B T S ba to? Ewan ko. Tara. Baka Japanese pa. Ay, matcha mo.
Oo.
Latte. two hundred.
Mahal
two hundred yan.
Kuha ko.
Try mo. At na tayo second level.
Kaya.
Ayan, mga matcha din.
Magkano dito? Magkano dito? Kasi sa...
two fifty. Nasa two hundred fifty pesos.
Ah. Sa, ano kasi binibili ko nasa three hundred siya.
Hmm, yan. Sorry, hindi ko ma-explain yung mga categories ng shelves.
Ano? Uy, ang daming mga matcha na babaliw ako.
Pero para na rin kayong sumama.
Sige, last day na to.
Uh, basta i-scroll mo na yung mga gusto mo. At least nakikita na natin. Hindi pa rin ako masanay dun sa ano. Dapat kaliwa ka. Second level. First level, puro pagkain, ano.
Foods. Ito din, foods din to. Lalo na dito. Ay, mga make-up. Roman, Roman. Ano ba ba sikat na sikat to dito? Sige, bili. Roman. May kanya-kanya. Very dye.
Mahal pala to. Mga pasalubong sa atin ng bata, ano? Yan.
Ay, dami pa dito.
Grabe. Sabog talaga ulo mo pag nandito ka.
Lalo na sa girl. Grabe, ang dami.
Tara, ikutin natin. Daanan natin lahat. Saan mo gusto?
two hundred.
Ah, ganun din?
Hmm. Parang parehas lang ng presyo. Ang pagkakaiba mo lang, may stock dito.
Mm. Saka malaman
Tsaka legit, no? So parang dito yata yung mga ano, mga matatax, ay walang tax na pila yata. Excuse me. Dapat may isang araw ka pala na ano, no? Dito lang yung pupunta mo.
Ito? Magkano sa, magkano sale? Tingnan natin.
San? seven hundred. Ayan, nasa five hundred to.
Ito.
five hundred.
Oh? five hundred lang?
Ah. Hmm.
Ayun yung vitamin C. Ito.
Ayan, ano lang, one eighty, ganun.
Wow! Talaga?
Dito pang
Ayun! Mga shampoo.
mga shampoo, guys.
Ay! Ito yung sikat na sikat sa TikTok ngayon. Maganda daw nito sobra.
Picture mo na lang muna. Dapat may isang araw tayong mamimili. Saka sa Osaka na para pauwi, hindi natin dala papuntang Osaka.
Ah, oo, tama, tama. Oo nga, no.
Tara.
Teka lang.
Igala lang natin sila dito. Grabe pag nandito ka, parang paradise. Dun.
So, ate mo nakita ko.
Paganda may love.
Ha?
So parang mga cosmetics yun dito. Ito yung sinasabi ni Sheila na sobrang mura.
Mabango daw kasi to.
Hindi, tsaka napabili daw siya niyan eh.
Pero ano siya eh. Oo. Ano siya yung eklat na... Pero hindi ko siya sa... Hindi ako fan ng ganyan. Tanda. Kasi she likes it's floral.
Ah, nandito mga pabango. Yun yan, R E N. two thousand. Ah, mura dito. Ayan, oh. two five lang. three K yan, di ba?
Oo.
Ayan, two five lang.
Umayin mo to. Mabango. Hindi ko din bet.
Hindi ko trip. Yung Ari, walang sampler.
Wala eh. Mabango, amoy mo.
Ang bango.
Na?
Mm.
Magkano siya? two thousand?
Alin ba yan?
Ay, Sabrina Carpenter pala to eh.
Hmm, tingnan natin.
four thousand. Magkano siya? two, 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 two fifty?
Asan ba? two K.
Grabe.
Yan ang bilhin mo. Oh, wait. Oh, at least may mga nakikita ka na.
Pero baka wala to doon, ha?
Meron yan. Tsaka maraming Don Quijote dun para makamba ka. Diyan lahat. Tara. Mga pabango, baka meron kayong trip. Hmm. Tara. Kaya tayo. Ayun, escalator. Alak.
Dito.
Akyat tayo. Third level.
Kobe beef? Shit, sarap niyan. Sobrang mahal niyan. <gasps> Ah, fabric conditioning.
Parang mga pang-laundry.
Mm-mm. Mga pang ano na, toilet, toilet.
Ah, dito yung... Ayun. Yun na yung akin. Laruan. Nandun na sa dulo. Dito mga pangbahay. Mga pambahay ito. Ayan.
Toys. Ito na. Ito na ang lugar.
Continent Toys.
Mga laruan na dito. Mga Godzilla. Meron pang akyatan sa taas. Pusan tinda eh.
Ilang floors kaya ito?
Champion. Magkakano to? six hundred.
Alam mo, may bago na akong gustong pabango.
Ano?
Yung Sabrina na yun.
Pwede.
Sabrina Sweet Tooth. Ang bango eh.
Mga damit.
Ay, ito na. Ay, meron.
Damit dito.
Ah.
Ah. Mga polo. three K. Akit tayo. Mga maleta. Pakita lang natin mga maleta. Para sa mga gustong magtanong kung magkakano maleta dito. So ito medium. seventeen thousand yen. So more or less six K. six to seven K. Ito large. ten K. Ayan. Mga bag, sampung libo. Depende sa size. Ayan. Hanggang dun sa yung mga maleta.
Ayan, mga toys na. Sando, Kobe beef, Tiffany and steak.
Hmm, magulo pa. Oh, mga raincoat. Pero matitibay talaga yan. Earphones.
Ito mga pang ano, Nintendo.
Yan, Mario mo.
four K.
Ay.
Tara. Hmm. Hmm. Dito. Ipan lang natin. Ito, kailangan natin ito. <laughs>
Alam, pagbalik natin, ano na tayo, thirty kilos. <laughs>
Yung lakad tas gutom, <laughs> pinagsabay mo. <laughs> Okay.
Pero yung masaya ka, wala kang pakiramdam. Ah, gutom pala ako.
Hmm.
Yung ganun.
Ito pang massage yata.
Ito, mga pang steam facial.
Ah, pang facial ste- steamer. Pusa, di naman umiinit yung <laughs> plancha dito.
Oo nga eh. Di ba kung may converter sila na salpakan? Ay, oo nga.
Di ba? Ito mga headphones.
Pwede kang mag-try.
Ito yung pinakamahal ng ano. Ga-, sobrang ganda nito.
Sony.
twenty K. Sobrang ganda niya.
Ganda
Excuse me.
You found it?
Where are you? Dito, mga branded. Ito muna tayo. Ito muna. Ito, mga gold. Mm. Japan gold. Legit yan. ten K.
See, ganda.
Mm.
Ang ganda mga alam ko yung mga gustong kulay.
Longchamp. Longchamp nga yan. Mga legit yan. Ito, Supreme. two K. Ay, pusa, hindi pala two K. twenty K pala to. Grabe, lupit. Dito yung mga branded side. Seiko. Ito, mga G-Shock. thirty thousand pesos. Wow.
Ito mga ano dito, ilaw, lighting. Ganda ng pailaw dito. Nakaka-fresh.
Ah.
Nakaka-fresh yung pailaw nila.
Ito, mga branded oh. Bag. Oh. Coach.
我觉得 Coach 的吧，如果要拿的话，
Ito. ten K, twenty K.
Cost ma.
我觉得我会比较喜欢啊，啊，我会觉得比较好看啊，它的那个标志什么鬼？
twenty thousand. ten thousand pesos. ten thousand.
外面有那个牌，我很喜欢。有没？我不喜欢那个那种。
twenty thousand. thousand pesos. Yeah. Dito, my love, L V. My love. L V side naman to. Ayan. Mm. three hundred, one hundred fifty thousand. one fifty. two eighty-seven. Ito, mga L V. Mm. May love, ka.
Ah. Hindi yan yan.
Ito ba yan?
Wala dito.
Wala.
Ano ba to? Second hand?
Oo.
Eh, brand new to eh. Wala pa yan dito.
Yun yata yun, no?
Hindi.
Hindi pa rin.
Mini na to eh. Ay, ito yung maganda.
Burberry. Mm. Solid. Gucci watch. Okay to. Ito mga high-end na maleta. Ray-Ban. Hmm.
Guess. Ito, medyas, my love, oh. <laughs> My love, ito. Ito. Mga pang X-rated. Mm.
Saan ba kila J B? Three. Ayan.
Yung battery.
I'm so sorry.
<laughs> Battery. <laughs>
Saan ba kay J B?
Wala. <laughs> Aba, wireless pa to. Kulit eh, no? Mm. <laughs>
Putik ba yan?
Fifty Shades. Ito, malala, oh.
運転免許証、パスポート、マイナンバーカード、在留カード、健康保険証、各種福祉手帳、顔写真付きの証明書、ご年齢の確認できる証明書のご提示をお願いいたします。お客様にはお手数をおかけしますが、ご理解ご協力 のほどお願いいたします。
Ang kulit ang putik. <laughs>
引き続きごゆっくりご覧くださいませ。本日はご来店ご利用いただきまして誠にありがとうございます。
Tara.
Ah, Louboutin.
Pala nakakulong siya.
Ano lang yung pasalubong natin sa matatanda.
Oo. Tara. Okay na, naikot na natin. Yung pa nga, meron pa dun, oh. Tara. Tara na.
Tara na. Meron pa ba?
Parang wala na ba?
Wala na nga. Sa first floor na lang tayo. So, ayun na guys. Nakaikot na tayo. At, uh,
Ang dami kong gustong bilhin.
so kailangan mahaba ang oras nyo pag pupunta kayo dito. Huwag kayo magmamadali. two hundred pesos. So, yun lang. Bye-bye.
Richard Knows.